Hello mga kamisyon. Ayan. Meron po ako ditong namataan na kabuting punso. Ito po yung uri po ng kabuti na kinakain or siguro ito po yung tinatawag na wild mushroom. Pero dito po sa amin ay kabuting punso. Sabi po ng lola ko, pinakamasarap daw po ito sa mga kabuti. So, ang dami-dami po. Ayan, tingnan nyo. So, ito medyo, ayan, bagong sulpot po yan. Ito po ang laki-laki niya, no? Ayan. Ayan mga kamisyon, meron ba kayong ganyan sa inyo? Ayan. Ito po yung mga libreng pagkain dito sa kabukiran. So, ang sarap-sarap po nito. Lalo pagka iniluto nyo po sa oyster sauce or bulanglang. Ayan, o, tingnan nyo sa sulok. Ito po ay libre lang. Kumbaga ito ay talagang nature. Lumalabas po siya ng kusa. Ayan, o. Pero huwag po kayo mag-alala at wala naman po ditong ahas sa punso. Ayan, o. So, pipitasin na po natin mga kamisyon. Ayan. Tingnan nyo. Ayan. So, ito po pinakatangkay dito. Hindi ko na po sinasama. Ito mismo kalaparan lang po nito ang aking sinasama. <clears throat> So, ayan. Shoutout po sa mga taga-probinsya dyan, sa mga taga-bukid. Meron pa pong isa, ititira ko po yan. Dahil susulpot pa po yan ng kinabukasan. Ayan. Oh, ito medyo okay na. Makuha na rin dahil oh, ito, kabiyak. Ito sobra na to. Hindi ko alam kung po pwede pa to. Pero iwanan ko na po yan kasi sira na. Maging binhi po siya dyan. So, ito po yung dalawa na kambal. Ayan, no. So, sino po nakakilala sa mga kabuting ganito? Yung pong nandyan sa mga bandang kabukiran. Ayan, ganito po yun. So, ang dami na po. So, iikot po tayo dito sa punso. Ito po yung punso ng anay. Hindi po punso ng matanda na sinasabi. Ayan, ang dami. Shoutout po dyan sa mga taga-probinsya. Ganito po kasarap ang buhay sa probinsya. So, ayan, meron pa po ditong bagong sumusulpot. Ayan. Bukas po yan, sulpot na yan. Pero kukunin ko na po ngayon dahil lalanggamin lang siya. Ayan. Ito medyo over na din to, napabayaan na yan. Ayan. Kailangan po kasi ting kinabukasan ay kukuhanin nyo kasi uudin po yan. Ayan.
Tingnan niyo. Marami po dito punso. Pero ito lang po yung tinutubuan ng kabuti. Yung po ibang punso ay baka ahas na ang nandoon. Ayan, ang isa pa oh. So, ayan mga kamisyon. Ang akin pong nakuha, ang dami po. Ayan, shoutout sa lahat ng mga nakakilala po sa kabuti na ito. Hindi po ito nakakalason. Ito po talaga yung kinakain dito sa probinsya. Masarap po ito sa bulanglang or sa oyster sauce. Ayan, hugasan ko po ito ng mabuti. Ayan. So, ano ba yung sumusulpot pa na yan, no? Hindi po siya nakasulpot ng maigi. So, sa punso lang po yan. Nasa punso lang, oh. Yan, iniwanan ko na isang sira na yan. Titingin pa ako dito sa isang punso dito kung meron. Dami. Dami po nito. Ayan, punso din niya. Pero wala po. Wala pong kabuti dyan. Ayan, maluwang po kasi ito eh. Medyo, ayan lang po yung punso na. Pinatitibag na nga po ng kapatid ko yan. Pero sabi ko, ay tinutubuan niya ng kabuti. So, imagine, hindi ko na po ito bibili ng dami. Masustansya po ito, organic na organic. So, hanggang sa muli po mga kamisyon. Ito lang po muna ang aking munting sharing sa buhay probinsya. Yan. Ito po yung kabuting punso or siguro ito yung wild mushroom kung tawagin. So, hanggang sa muli po. God bless everyone.
Peace.